Mukhang maaga na naranasan ang malas para sa Detroit Pistons matapos ang kanilang dalawampu't apat na sunod-sunod na pagkatalo, at kamakailan lang nadagdagan na naman ang kanilang talo matapos makipaglaban sa isang koponan na Utah Jazz na hindi pa nga naglaro ang mga pangunahing core na sina Lauri Markkanen, Jordan Clarkson, Keyonte George at Talen Horton-Tucker. Gayunpaman, kahit na may malaking kalamangan sa laban, bumagsak pa rin ang Pistons sa score na one hundred nineteen one hundred eleven. Ang sunod-sunod na pagkatalo ay isang kahihiya sa single-season league record para sa pinakamahabang sunod-sunod na pagkatalo, na itinakda sa parehong koponan tulad ng Philadelphia seventy-sixers noong twenty thirteen hanggang twenty fourteen at ng Cleveland Cavaliers noong twenty ten hanggang twenty eleven season. Sa naganap na laro laban sa Utah Jazz, nalampasan nina Cade Cunningham, Jaden Ivey at Marvin Bagley ang twenty points na score, at bilang isang koponan ay nag-shoot ang Pistons ng fifty percent mula sa sahig. Ngunit isa sa nakikita sa kanila ang parehong oras, kapag gumawa sila ng maraming turnovers, na humantong sa kanila sa sunod-sunod na pagkatalo. Kamakailan nakuha nga ng Minnesota Timberwolves ang panalo laban sa Los Angeles Lakers, ngunit isang malaking pagkawala ang nangyari nang bumagsak si Karl-Anthony Towns dahil sa injury sa tuhod. Nabahala ang mga tagahanga at ang ilan ay humingi pa nga ng linaw kay Chris Finch matapos nilang mapaluhod ang squad ni Anthony Davis at LeBron James. Ang kanyang kaligtasan ay nananatiling pangunahing alalahanin dahil isa siya sa pinakamahalagang manlalaro sa sahig tuwing naglalaro ang koponan. Muli niyang pinatunayan ito habang kaharap si Anthony Davis bago siya bumaba. Si Towns ay nagtala ng twenty-one points habang tinamaan ang thirty-three percent ng kanyang three-pointers, at kumuha pa siya ng four assists at six rebounds na nagpapatunay kung gaano siya naging kakayanan sa pagiging isang nakakasakit na manlalaro. Ang kanyang mga tradisyonal na tungkulin ng malaking tao ay palaging naroon at siya ay naghahatid para dyan. Si Anthony Edwards ay kumuha din ng nakakasakit na produksyon sa clutch, sa kabuuan tumapos siya ng twenty-seven points para tapusin ang Lakers. Nakadisplay naman ang mga karaniwang contributor tulad ni Rudy Gobert na kumuha ng double-double na merong fifteen points at thirteen rebounds.